RMN Network News.
Pampanga, nagpadala na rin ng tulong sa mga naapektuhan ng lindol sa Cebu. Ang kasama natin mula po sa RMN Bataan, si Radyoman Mhike Cigaral.
RMN Live Report.
Nagsimula na ang Pampanga Contingent Team sa pagpapadala at pagbubuhat ng mga sako ng bigas sa Daanbantayan, Cebu bilang bahagi ng relief operations sa pinangunahan ni Pampanga Vice Governor Dennis Delta Pineda. Layunin ng inisyatibang ito na matulungan ang mga pamilyang naapektuhan ng kamakailang lindol sa nasabing lalawigan. Ayon kay Vice Governor Pineda, ang bawat sako ng bigas ay kumakatawan sa malasakit at pagkakaisa ng mga Kapampangan na nagkaisa upang magpaabot ng tulong sa kanilang mga kababayang Cebuano. Ang mga donasyong ito ay bunga ng sama-samang pagtutulungan ng lokal na pamahalaan at mga mamamayan ng Pampanga. Dagdag pa ng opisyal, ipinapakita ng programang Tulong Cebu na sa panahon ng sakuna nananatiling buo ang diwa ng bayanihan ng mga Pilipino, handang magmalasakit at tumulong sa anumang panig ng bansa. Kasama sa Central Luzon, Radyoman Mhike Cigaral, TatakRMN.